So dito, ang i-type natin ay admin. At sa password naman, i-type natin yung sarili nating login password. Then tap login. So ito na yung bubungad sa atin guys, yung dashboard ng router. Kapag tayo ay magpapalit ulit ng Wi-Fi password. Hey guys, welcome sa Jhunmem TV. Ngayong araw ay tuturo ko sa inyo kung paano palitan ulit ng Wi-Fi password ang inyong PLDT ZTE router. So ganito yan guys, bago tayo magsimula, kailangan nakakonect na kayo sa inyong Wi-Fi router. Then kung connected na kayo, ang unang gagawin natin ay mag-open ng internet browser. Kahit anong internet browser ay pwede nyong gamitin. So itap lang natin itong Chrome. Then pag nag-open na siya, i-type natin dito sa address bar yung IP address ng router na makikita sa likod ng router. Itong https://192.168.1.1. Then itap natin itong go. May lumalabas na warning dito. Your connection is not private. Attackers might be trying to steal your information from 192.168.1.1. For example, password, messages, or credit cards. Pero okay lang yan guys at huwag kayong mag-alala dahil router lang ang bubuksan natin. Kaya itap lang natin itong advanced na makikita natin dito sa baba. Then dito, this server could not prove that it is 192.168.1.1. Its security certificate is not trusted by your device's operating system. This may be caused by a misconfiguration or an attackers intercepting your connection. Pero wala namang problema yan, kaya itap lang natin itong proceed to 192.168.1.1 and save. So ayan guys, ito na yung kanyang login interface. At dito sa username, ang itype natin ay admin. At sa password naman, type nyo lang yung inyong sariling password. Huwag nyo nang gamitin yung password na 1234. So itype ko na yung aking sariling password.
Then itap natin itong login. So ayan guys, ito na yung dashboard ng PLDT ZTE router. At para mapalitan natin ulit yung kanyang wifi password ay pumunta lang tayo dito sa local network. Then itap natin itong WLAN. Then select natin itong WLAN Basic. So dito guys, meron tayong makikitang tatlong settings. Itong WLAN on-off configuration, WLAN global configuration, at WLAN SSID configuration. At dahil magpapalit tayo ng wifi password, itap lang natin itong WLAN SSID configuration. Ayan. So dito sa SSID name, makikita natin yung kanyang Wi-Fi name, itong PLDT ZTE 2.4G. At suggest ko guys na palitan na rin natin yung kanyang Wi-Fi name para hindi siya magkaroon ng error once mag-connect tayo sa Wi-Fi. So halimbawa ang ipapalit ko ay Jhunmem 2.4G. Then dito naman sa WPA passphrase, bali ito yung kanyang Wi-Fi password. Para mapalitan natin siya ng panibagong password, ang gagawin lang natin ay burahin itong dati niyang Wi-Fi password. At itatype naman natin yung panibagong password na ipapalit natin. Halimbawa, ang ipapalit ko ay Jhunmem_TV at 2023. Then, itap natin itong apply. Pagkatapos niyan ay madidisconnect tayo sa Wi-Fi router. I-reconnect na lang natin siya ulit gamit ang bago nating Wi-Fi password. So dito guys, mapapansin natin na nagbago na yung Wi-Fi name ng PLDT ZTE 2.4G. Napalitan na ito ng Jhunmem 2.4G. At itap lang natin yan para mag-reconnect tayo sa Wi-Fi router. Then itype natin yung kanyang bagong Wi-Fi password.
Then tap connect. Ayan, connected na tayo. Then mag-login ulit tayo sa router para mapalitan natin ang panibagong Wi-Fi password, yung 5G Wi-Fi network. So dito i-type ulit natin admin at sa password naman, then tap login. Ayan guys, nandito ulit tayo sa dashboard ng router. Then itap natin itong local network. Then tap WLAN. Then select natin itong WLAN SSID configuration. Then para mapalitan natin ng panibagong Wi-Fi password, yung 5G Wi-Fi network, iselect lang natin itong SSID 5. Then palitan na rin natin yung kanyang Wi-Fi name. Halimbawa, ang ipalit ko ay Jhunmem 5G. Then dito naman sa password, ganoon na rin ang ipapalit natin na Wi-Fi password para madali lang natin siyang matandaan. Then tap apply. Next naman ay palitan natin yung kanyang login password. Itap lang natin itong Management and Diagnosis. Then tap Account Management. Then dito sa old password, itype lang natin yung kanyang dating login password. Then dito sa new password, ganun na rin ang ipalit kong password para madali lang natin siyang matandaan. Jhunmem_TV at 2023. Then i-retype lang natin sa baba para ma-confirm.
Then pagkatapos, itap natin itong apply. Ayan guys, napalitan na natin ng panibagong login password. I-log out na natin. Next naman ay itest natin kung gumagana yung ating bagong wifi password. Unahin natin itong Jhunmem 2.4G. Itap lang natin yan. Then, itype natin yung kanyang bagong wifi password. Then, tap connect. Ayan, connected na tayo. Ibig sabihin, gumagana yung ating bagong wifi password. Next naman ay itry natin mag-login para malaman natin kung gumagana yung ating bagong login password. So, ayan guys, nandito ulit tayo sa login interface ng router. At dito sa username, ang itype natin ay admin. Then, dito naman sa password, itype natin yung kanyang bagong login password, Jhunmem_TV at 2023. Then, tap login. Ayan guys, nakapag-login tayo sa router. Ibig sabihin, gumagana yung ating bagong login password. I-log out na natin. Next naman ay itry natin mag-connect sa Jhunmem 5G para malaman natin kung gumagana yung kanyang bagong wifi password. I-tap lang natin yan. Then, i-type natin yung kanyang bagong wifi password. Then, tap connect. Ayan, connected na tayo. Ibig sabihin, gumagana yung kanyang bagong wifi password. So, ayan guys, ganyan lang magpalit ulit ng wifi password, wifi name, at login password ng inyong PLDT ZTE router. Hanggang dito na lang muna. Ako po si Rodolfo Membreve Jr. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!